Sa masaya at matibay na tinakbo ng relasyon nina Marco Alcaraz at Lara Quigaman, katulad ng ibang showbiz couple, hindi sila nakatakas sa pang-iintriga. Kamakailan ay napabalita na naghiwalay na sila. Ano ang katotohanan tungkol dito? Atin ding balikan ang kanilang love story. The Philippines Showbiz List presents, Hiwalay na ba sina Marco Alcaraz at Lara Quigaman? The beginning of Lara and Marco's love. Sa makulay na mundo ng pag-iibigan, ang love story nina Lara Quigaman at Marco Alcaraz ay isa sa mga hindi malilimutan. Taong 2009, nagsimulang maisulat ang kanilang kwento nang ipinakilala ni Valerie Concepcion, isang kaibigan ni Lara, si Marco sa kanya. Isang simpleng pagpapakilala na nagbunga ng isang malalim at pangmatagalang relasyon. Sa kanilang unang pagkikita, mayroong instant connection na naganap sa pagitan ng bawat isa. Hindi nagtagal ay nagpalitan sila ng mga numero ng telepono at kasunod nga nito ay ang madalas nilang pagkikita. Si Marco ay isang mabait at maalalahaning lalaki kung saan ay madalas siyang bumisita kay Lara sa cafe nito sa Bicutan. Ang mga pagbisitang ito ay naging daan upang mas makilala nilang maigi ang isa't isa. Unti-unti, ang simpleng pagkakaibigan ay nauwi sa mas malalim na damdamin. Nakikita ni Lara ang pagiging maalaga at mapagmahal ni Marco. Nakikita rin niya kung gaano ka-dedicated si Marco sa kanyang pamilya at mga kaibigan. Isang katangian na labis niyang hinangaan. Sa bawat pagdaan ng araw, buwan at taon, lalong tumibay ang kanilang relasyon. Hindi lamang sila naging magkasintahan, kundi naging matalik na magkaibigan rin. Ang kanilang pagmamahalan ay naging inspirasyon sa kanilang mga kaibigan at sa mga taong nakapaligid sa kanila. Sa isang episode noon ng The Buzz, isinapubliko ni Marco ang kanyang tunay na damdamin para kay Lara. Sa harap ng kamera at ng milyon-milyong manonood, buong tapang niyang sinabi, "Hindi ko kayang mabuhay kung wala si Lara." Ang mga salitang ito ay nag-iwan ng malaking marka sa puso ni Lara at sa kanilang mga tagahanga. Sinuklian naman ito ni Lara ng isang mas emosyonal na pahayag. "Isa akong Lara na hindi mabubuhay kung walang Marco Alcaraz." A match made for eternity. Ang mga pahayag nina Marco at Lara sa isa't isa ay hindi lamang basta mga salita, kundi patunay ito ng kanilang wagas na pagmamahalan. Sa naramdamang kasiguraduhan, agad nilang sinimulan ang pagtahak sa buhay may asawa. Noong January 1, 2011, nagpakasal sila sa pamamagitan ng isang civil wedding sa Canada. Nasundan ito ng very private na Christian wedding na ginanap sa Hacienda Isabela sa Carasuchi sa Indang, Cavite noong July 2012.
Ang kanilang desisyon na magkaroon ng pangalawang kasal sa Pilipinas ay upang maibahagi ang espesyal na araw na ito sa mga mahal sa buhay na hindi nakadalo sa unang seremonya. Sa araw na yon, si Lara ay nagniningning at nagmistulang isang diwata sa kanyang beige na gown. Samantalang si Marco naman ay gwapong-gwapo sa kanyang classic black suit na nagbigay diin sa kanyang tindig at kisig. Si Lara ay larawan ng isang masaya at in love na bride sa kabuuan ng kanyang espesyal na araw. Habang siya naglalakad patungo sa altar, pinatugtog ang kantang Bless the Broken Road ng Rascal Flatts. Ang kanta ay tungkol sa paglalakbay at paghahanap ng tunay na pag-ibig na tila sumasalamin sa kanilang sariling kwento ng pag-ibig. Ang bawat hakbang ni Lara patungo kay Marco ay puno ng emosyon na parang isang paglalakbay patungo sa kanilang bagong buhay bilang mag-asawa. Kitang-kita rin ang nag-uumapaw na kasiyahan sa mukha ni Marco na sabik na sa wakas ay maikasal kay Lara. Ang seremonya ay puno ng mga emosyonal na sandali. Ang palitan ng kanilang personal vows ay naging highlight ng okasyon. Ang bawat pangako at salita ng pagmamahalan ay nagpapakita ng kanilang matibay na pagsasama at ang kanilang mga pangarap para sa hinaharap. Ang sorpresa na 5 buwan ng buntis si Lara ay nagdagdag ng kasiyahan at kilig sa seremonya. Ang anunsyo ay naging simula ng kanilang bagong yugto bilang mga magulang. Ang kanilang pagsasama ay biniyayaan ng tatlong anak na lalaki na sila Noah, Tobias at Momo. Lara and Marco's Secret to a Strong Marriage. Sina Lara at Marco ay kilala bilang isa sa mga pinakamatatag na mag-asawa sa showbiz. Bilang dating beauty queen, marami ang humahanga kay Lara at ganoon din kay Marco, hindi lamang dahil sa kanilang mga karera, kundi pati na rin sa kanilang malusog at matibay na relasyon. Sa kanilang kwento, maraming matututunan na maaaring maging inspirasyon sa mga nagnanais magkaroon ng matagumpay na pagsasama. Isa sa mga pangunahing payo ni Lara sa mga singles ay ang ilagay ang Diyos sa gitna ng kanilang buhay bago humanap ng tamang kapareha. Matapos ang isang hindi magandang relasyon, taimtim na nanalangin si Lara na ang susunod na lalaking kanyang makikilala ay ang magiging kanyang asawa. At totoo nga, dumating si Marco sa tamang panahon. Para kay Lara, hindi sapat na ang asawa lamang ang masaya dahil sa kalaunan kapag hindi na masaya ang kabiyak, maaaring may gawin siyang iba o aalis sa relasyon. Kailangan anya na parehong masaya. Dagdag pa niya, huwag mag-expect na lahat ng gusto ay gagawin ng kabiyak. Kung kaya tayong patawarin ng Panginoon sa lahat ng ating mga kasalanan, sino tayo para hindi magpatawad? Sa panig naman ni Marco, binigyang diin niya ang kahalagahan ng suporta sa isa't isa.
Dapat sa isang relasyon, hindi naghihilaan pababa, kung hindi naghihilaan pataas. Nagtutulungang maabot ang pangarap sa buhay at mas mapalapit sa Panginoon. Sa huli, pareho nilang binigyang diin na walang perpektong relasyon at walang perpektong tao. Ngunit sa tulong ng Diyos at sa pamamagitan ng pagpapatawad at pagtutulungan, magiging mas matibay ang anumang pagsasama. Sa mga payo at karanasan nina Lara at Marco, tunay na makikita na sa pagpapanatili ng matibay na pagsasama, mahalaga ang magkaroon ng bukas at malalim na komunikasyon. Ito ang susi upang maipahayag ng maayos ang mga saloobin, pangangailangan at mga pangarap sa buhay. Sa pamamagitan ng regular na pag-uusap, mas maiiwasan ang mga misunderstanding at mas mabubuo ang tiwala at paggalang sa isa't isa. Kapag may mga pagsubok o hamon sa pagsasama, mahalaga ang pag-aalaga sa emosyonal na kalusugan ng bawat isa. Ito ay maaaring isagawa sa pamamagitan ng pagbibigay ng suporta at pag-unawa sa mga pinagdadaanan ng partner. Ang pagiging sensitibo at maunawain sa mga emosyon ng isa't isa ay makakatulong sa pagpapalakas ng samahan. Ang pag-aalaga sa romansa at pagpapahalaga sa bawat isa ay magbibigay ng bagong lakas at inspirasyon sa pagsasama. Mahalaga ang pagtanggap sa mga ito at pagiging bukas sa pagbabago at pag-unlad ng partner. Ang pagiging mapagpasalamat sa bawat araw at pagkilala sa mga pagbabago at pag-unlad ay magpapalakas sa pagmamahalan at respeto sa isa't isa. Lara shuts down separation rumors with Marco. Ngunit itong mga nakaraang araw, may mga nagpapakalat ng balitang hiwalay na ang mag-asawang Marco Alcaraz at Lara Quigaman. Ang usaping ito ay nakaabot naman sa kaalaman ni Lara at agad na tinuldukan ang separation rumors nila ni Marco. Sa kanyang latest Instagram post, binigyang diin ni Lara na kailanman ay hinding-hindi sila maghihiwalay ni Marco. Sa naturang post, binahagi niya ang larawan nila ni Marco at kalakip nito ang mensahe patungkol sa fake news. Kwento ni Lara, nalaman niya ang fake news nang mag-message sa kanya ang ilang mga kaibigan. Sinend pa nga raw sa kanya ang link ng viral post na makikita ang kanyang picture at may caption na, "Minsan, kailangan mo lumayo para makita mo ang tunay na halaga mo. Huwag ka matakot mag-isa kasi doon mo makikilala ang sarili mo." Dagdag pa ni Lara, minsan lumalayo siya, nagla-lock ng door para mag-isa pero hindi para makilala ang sarili, kung hindi para makatakas sa ingay ng bahay kahit 5 minuto lang. Pabirong tanong pa ni Lara, bakit daw ba may mga taong gusto silang paghiwalayin ni Marco? Sa comment section, maraming taga-subaybay at mga kasamahan naman nila sa industriya ang tila tinawanan ang binahagi ni Lara at naaliw sa kung paano niya tinugunan ang sitwasyon. Samantala, nirepost ni Rambo Nunez ang group photo sa kanyang Instagram story at ipinahayag ang kanyang pasasalamat kina Lara at Marco at sinasabing, "All love for years of great friendship. Thanks for spending time with us and Maria."
Masayang-masaya sina Maja Salvador at Rambo na makita ang kanilang mabubuting mga kaibigan sa Canada. Nag-post din si Lara ng isang group photo kasama mag-asawang Nunez at nilagyan ng caption na "From Pampanga to Canada." Sa kabuuan, ang love story ni Lara at Marco ay isang patunay na ang tunay na pagmamahal ay hindi nawawala sa paglipas ng panahon. Sa kabila ng mga intriga at fake news, nananatili itong matatag. Ito ay patuloy na nag-aalab, nagbibigay ng init at liwanag sa buhay ng dalawang taong nagmamahalan.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!